Alam mo, Martin Romales. Yan ang parusa mo. At ng anak mo. At ng pamilya mo. Na ngayon, ay tinatagurian ka ng ikaw ang pasimuno nitong lahat ng grand corruption sa budget ng bansang Pilipinas. Na ikaw, ang mastermind sa lahat ng pahirap sa taong bayan at sa ating bansa. Ano? Ano, may sakit daw si Martin Romaldes, also known as Martin Luther King. Aba yung lusog-lusog niya. Di ba lusog-lusog niya? Paano siya nagkasakit? Eh nung hindi siya naakusahan dito ng pangungurakot, okay naman siya. Na? Sarap pa nga ng ngisi-ngisi niya. Eh, diba? Paka flex-flex pa, strong -strong pa siya. Naragang strong-strong pa siya. Diba? Tapang mo noon. O ngayon, sumagot ka. Eh, ba't ka nagtatago? Dati eh, konting ano lang eh. Galit ka na. Ah, takot na takot sila sayo. O yung mga tagapagtanggol mo diyan. Ano ba sakit niyan? Ha? <laughs> walang gamot sa ganid <laughs> at saka ang galing-galing ng mga doktor dito sa Pilipinas eh hindi ka kayang gamutin oh nahihirap eh, yan Mr. Speaker Speaker D pag binigyan mo yan ng authority to travel baka masaldi ko ka hindi na yan babalik si Romaldes pa ang dami kaya siguro pera niyan tinago sa iba-ibang bansa. Pati doon sa mga alam mo na, yung mga Cayman Islands, ganyan, 'di ba? Bay parang hindi naman tayo sana diyan. Sanay na tayo ng mga kurakot sa gobyerno. Ay nag may mga bank account sa ibang bansa na tinatago pa nga sa hindi nila pangalan. So ngayon, ay sakit ka na. <laughs> Alam mo, Martin Romales, yan ang parusa mo at ng anak mo at ng pamilya mo na ngayon ay tinatagurian ka ng ikaw ang pasimuno nitong lahat ng grand corruption sa budget ng bansang Pilipinas. Na ikaw, ang mastermind sa lahat ng pahirap sa taong bayan at sa ating bansa. Huwag niyong payagan makaalis yan ng bansa, Speaker D. Walang sakit yan. Managot siya. Umarap siya. Managot siya. Umarap ka, Martin Romualdez. Umarap ka.